Po, sir.
May short ka.
Meron po.
Sige, mag-short. Tuhod. Ano nangyari sa'yo?
Ganda, ganda nito, boss, oh.
Basketball?
Opo, dumulas.
Mulas? Higa ka dyan.
Ganda ng tela nito.
Fracture kasi yan si ano. Putol yung buto. Hindi ko na pinakailangan, pinahinga, pinahinga ko muna ng ano. Kanan ba kaliwa?
Kanan.
Pinahinga, papahinga ko muna siyang dalawang buwan.
Biyak yan, oh.
Biyak eh. Pag pipilitin ko sarili ko, pipilitin ko yung method na alam ko, masisira ko siya. Di lalo ko siyang, hindi ko siya naayos, lalo ko pa siya napahamak. Hayaan natin mag ano, pulse. Full ano, full recover. Pwede na nating hatakin.
Pagkatak mo na, no?
Natanggal. Tapos. Kailangan lang talaga is ganun-ganito niya lang yun. Oh. Sa'yo naman, pumaganon, natuhod ka pa ganito.
Opo. Hindi. Nadulas sa ano po, sa court kasi may face mask na pag ganun yung paa ko.
Ganyan.
Hmm.
Natapa kami yung face. Hindi, ibalik natin pa ganon. Nahira, saan ka nahirapan ngayon? Anong para, anong, anong ano, sa walking o sa hagdan, sa takbo?
Parang gumaganon siya. Hindi naman, wala naman po. Wala naman. Parang pag gano'n, nagpepwersa, mga gano'n. Nilaro ko ulit kasi, gumano na naman.
Mm. Sige, relax lang. Lambutan mo lang ha. Isa pa. Yan. Pagka nakaramdam na kayo ng ano, pag nakaranas na kayo ng mga injury, huwag na kayo magtiwala kasi lumambot na yung ano mo yan. Mag-knee support na kayo.
Meron nga po ako na knee support. Kaso yun nga, pagbangga sa akin, bumigay na naman.
Pangbangga, lumambot na talaga tuhod mo. Ang dami ngayon ah.
Kaya nga.
Pag Friday talaga, ang dami.
twenty-nine yan, thirty.
Taas. Sipa mo malakas. Sige. Isa pa? Isa pa? Okay, pahinga.
Sige, walk.
Parang pag ginaganon ko bumibitaw. Yun.
Sige, walk nga. Hmm. Yun oh. Sige, doon natin malalaman yan. Hmm, masakit pa siya. Sige.
Hindi naman po.
Hindi naman masakit. Okay. Pwersahin mo nga, idol. Parang magpipick, ball pick.
Okay naman.
Okay naman. Ayos na.
Mm.
Okay. Kala ko, di ba? Bubugbugin kita rito. <laughs> Idol, pagka katulad niyan, nakaramdam na kayo ng mga, siyempre, hindi naman maiiwasan sa mga basketball player na didisgrasya tayo, na nagkakaroon ng mga injury-injury. Huwag na kayo magtiwala. Ni support. Ay, ano, para, tapos palagi kayo mag-ano, stretching muna. Kahit mga ilang pera, mga ilang piraso, ah, unat-unat kahit matatlo, apat, tapos haplosan mo ng paw yung tuhod mo.
Unat-unat lang.
Ha?
Apo.
Okay, sige.
Thank you, Master.
Thank you.